Patawarin mo ako. Nagsinungaling ako. Kinukulit kita para mawala ang sumpa. At hindi na kita tinantanan.
Iiwanan mo na ba ako? Wala na ba akong silbi sa'yo ngayon?
Hindi. Didikit na ako sa'yo palagi. Hindi kita bibitiwan.
Miss Han, gusto kita.
Kahit na isa akong weirdo, gusto mo pa rin ako?
Tanda mo yung sinabi mo. Yung hindi tayo mga weirdo. Talagang yun lang talaga tayo.
Sir Jin, alam mo, yung kiss, pwede ba nating ulitin ulit yun? Yung may totoong pagmamahal?
Pero hindi ka magiging aso pag hinalikan?
Hindi. Kung yung nag-alis ng sumpa ang hahalik sa akin, kahit na daan-daan at libo-libo pa, pwede kong halikan.
Kahit libo-libo?
하면 네가 보고 싶어. 정말 신기한 일이야.
떨려 네가 날 보면 온 세상이 나를 향한 기분이야. 한 걸음 한 걸음씩.